Hi guys, thank you so much for clicking the video. Okay, so um, guys, pasensya na kayo sa akin ha, bagong gising lang talaga ako. At um, yeah, kakatapos ko lang ng shift kagabi. Today is Holy Friday. So, pahinga naman tayo. I know double pay, pwede naman mag-O T, pero syempre kailangan naman natin pahingahin yung ating mga earthly bodies, no? Okay. So guys, naaalala ko lang gumawa ng uh, you know, short vlog regarding about sa init ng panahon. Okay? Kasi may mga nagtatanong din na ano, uh, um, viewers natin kung paano raw ba ano, ma survive yung summer heat, lalo na tayo na natutulog sa tanghali. Okay? So guys, meron akong mga iba't ibang tips, okay? Mga few tips lang naman, okay? Uh, paano maano, makatulog na maayos kahit na napakatindi ng panahon. Tignan nyo guys, maaraw pa, no? It's almost it's almost six o'clock na, di ba? Kasi kakagising ko nga lang. So, ah, syempre masarap naman yung tulog natin, okay? Uh, ba- bago ko nga pala sabihin to guys, yung mga yung payo kong to, uh, I think it's best na at least mag-consult kayo sa doctor nyo kung tama rin ba to, okay? And uh, lalo na yung mga call center newbie guys, meron na ngayon, most of the call centers has ano, di ba, uh, H M O, okay? So pwede kayo mag-D G consult, okay? At least hindi na kayo pupunta doon. Uh, you can ask them kung okay lang ba to, okay lang ba yan, ito kasi yung napayo sa akin. So, you know, of course, magkakaiba tayo ng health, uh, you know, health um, situations, no? So, baka yung pinapayo ko, baka mali. So, huwag niyo na sundin, okay? So, these are a few steps lang naman. So, first guys, ang pinaka-importante sa lahat, um, kung let's say sobrang init ng panahon, ako kasi guys, ang ginagawa ko talaga is um, naliligo ako. Okay? Before matulog, like let's say fifteen minutes, twenty minutes, thirty minutes before matulog. Yan. Yan ang paka, pinaka-importanteng <laughs> ginagawa ko. Okay? Uh, ligo muna ako para at least mag-cool down yung katawan mo. Okay? May, may simpleng air, aircon kasi tayo guys eh. Yung, yung mga ano lang, yung mga uh, one horsepower lang. Okay? So yun, yan, okay yun. Pero kung wala naman, kasi nasa Manila ako guys, wala akong ano eh, wala akong aircon. So ginagawa ko, naliligo lang talaga ako. No, madali lang. Let's say mga ano, mga three minutes lang, gano'n, three to five minutes, para lang mabasa yung katawan mo. Kasi normally guys, tayo ng mga call center, di ba, pag papasok tayo, maliligo tayo. So, yun, yun yung talagang pinaka-importante. And pangalawa, meron akong nakahandang, hindi naman sobrang cold na water sa kwarto. Meron akong medyo, ano, medyo malamig-lamig na tubig. Okay? Kasi it really helps, you know, to, cool down the, the body, no? Para at least you feel refreshed, uh, hydrated ka bago matulog. Okay? Ang pangatlo, guys, nung, ito, ito totoo to ah, nung nandun ako sa Manila, kasi sa Manila, guys, parang ano eh, yung simple yung bahay namin, parang uh, sa Makati is parang bubong lang talaga, guys, bubong, tapos yung kisame na, wala akong, may kisame kami, yes, pero talagang maliliit lang, yung gaganyan lang. Ang ginagawa ko that time, guys, uh, bukod dun sa naliligo ako, ano, binabasa ko yung bubong. <laughs> Okay. Tapos lang, eh, basahin mo konti. Para at least, it, it really helps cool down the, ano eh, the room. Oh, it, it can give you at least an hour or two. Kahit na anong init dati sa Maynila, binabasa ko yan. Kasi at least it will give you an hour or two, tulog ka na noon. Tapos nakatutok sa'yo yung electric fan, di ba? Tapos nakasando ka lang. Huwag ka ng full t-shirt. Yung sando lang para at least yung kung pawisan ka man, guys, uh, may pupuntahan na yung sweat mo. Unlike kung totally naka, wala kang upper, di ba? Ano, uh, parang baka mapunta sa baga mo, ganon. So, yun lang guys. Yun yung mga pinaka-basic, okay? Yun yung mga pinaka-basic talaga na um, ginagawa ko, okay? And, and trust me guys, it can really survive. Now, kung ako naman sa inyo guys, di kunyari, after let's say, naka four months ka na, five months ka ng call center, try to invest sa air conditioning. Mura lang naman, yun nga lang yung kuryente, and it takes a lot of discipline to control the air <laughs> conditioning, di ba? Pero siguro, you can just use it guys, uh, so sa situation na mahirap. Okay, yung sobrang init talaga, yan. It can really help down eh. Think of it as an investment na lang, okay? Yung air condition. <laughs> Um, normally guys, it used like, sa mga bago ngayon, inverter, yung mga simple lang, yung mga horsepower, hindi yung, yung window type lang, okay? Uh, lagay mo yan, it only costs like, uh, sa research ko, mga five to eight pesos lang naman yan eh. So, kunyari, let's say, uh, you're using it for eight hours, di ba? O, edi, gusto mo, kung gusto mo, manual way, o, i-times mo yung five sa eight. O, yun yun, forty pesos. O, forty pesos, lagay ka na sa alakansya para hindi ka mabigla sa <laughs> sa bill mo, di ba? O, at least naka-ready ka na, naka-save, naka-budget na, kumbaga. <laughs> Okay? Mga extreme na mga situations, no? But anyway, guys, those are just, you know, few tips. Baka makatulong, okay? So, that's it for the meantime. Gusto ko lang talaga magpakita sa inyo and I hope this helps out. And mangangape muna tayo, okay? Kasi of course, hatid naman natin si wifey sa, sa trabaho niya, okay? Kasi call center, ano kami, couples eh, okay? So anyway guys, thank you so much and see you again on my next vlog. Bye for now.